Palastik. <laughs> Tsinelas ko guys, naanod. Ayun. Ayun. <laughs> Palastik. Anod pa talaga. Ah!
For today's video mga idol, ito naman, manguha tayo ng kahoy para ating isusugnod natin sa ating dudong egg natin doon sa ating abuhan mga idol. Ay pag ganito talaga dito mga idol dito sa amin, talagang napakadulas-dulas at madangog-dangog yung mga bato yung dadaanan mo mga idol. Ay kailangan mo talaga magdandahan dito kaya kung hindi, maghahagba talaga idol. Para kang nahagba sa pag-ibig ng iyong jowa idol, parang masakit pa yata pag tamaan ka ng mahagba ka dyan mga idol kaya sobrang dulas ng bato mga idol. Kailangan talaga yung hakbang mo dyan ay talagang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. At kung hindi ka mag-aamping mga idol sa paghakbang ay talagang aampingan ka ng nurse at doktor mga idol. Ay talaga naman, sigurado talaga idol na pag doon ka inampingan ng mga nurse at doktor ay talagang daming turok aabutin mo mga idol. Ang tawag naman dito sa aming sapa ito mga idol, ito yung tinatawag namin na siyam katabukon. Kumbaga, yung ibig sabihin ay siyam na tawirin na ilog. So ito dito, banda sa may siyam na katabukon, ay siya mahaba to mga idol. Ito yung talagang pinakamahabang sapa. Doon sa unang tabukon ay medyo maiksi, tapos pangalawa, pangatlo, pangapat, panglima, pang-anim, pito, walo, siyam na po. Tatarungin mo nga yung pag voice over mo dyan para maintindihan natin mga manonood. Ikaw talaga, napakapalabiro mo. Huwag nyo lang intindihin yung pinagyayawit niya dyan mga idol, yung mga jama niya dyan. Ang intindihin nyo na lang yung naglalakad niya dyan. Kung hindi siya mahahagba dyan, kaya talaga naman gagabaan talaga siya dyan idol. Dito mga idol, ay nagkakapoy na ako. Parang gusto ko nang mag-relax mga idol kasi masakit na yung aking abaga dyan mga idol. Oh. May dala na ng kahoy, may dala pang kamera, agoy. Sa ano ko nun eh. Ikaw na nga director, ikaw pa yung cameraman, ikaw pa yung action star na samot. Ito mga idol, bilis-bilisan natin ang lakad para hindi tayo maabutan ng baha. Kaya yan, umulan-ulan naman mga idol. Ako, nabalaka na po ko kaunti sa aking kuan yan, no? Yung aking paa kasi medyo masakit-sakit na. Kaya alam nyo naman mga idol, hindi tayo gaano sanay sa kuan kay kababalik na natin galing na Maynila. O yan, magpahuway muna tayo saglit mga idol. Kaya medyo kakapoy naman mga idol, medyo pagod-pagod naman tayo idol. O, tingnan mo, magkamera-kamera muna siya dyan, mag-hi-hi muna siya dyan. Kahit masakit na yung kanyang kuan, no? Ngisi-ngisi pa rin, oh. Tingnan nyo naman mga idol, yung view namin dyan. Yung isa, yung si Chris TV, nauna na mga idol, hindi na ako inantay kasi sobrang bagal ko daw maglakad-lakad dyan. Para daw akong pagong maglakad-lakad, kaya una-una muna siya mga idol. O kita, relax, relax muna tayo dito ng unti mga idol. O tingnan nyo naman, magkukuha naman siya ng dahon dyan, kaya mag-inom-inom siya dyan sa sapa. Buti lang pag wala din mangihi dun sa taas mga idol, ay sigurado.
Bilis-bilisan mo dyan pag inom dyan, ay maabot-abutan kay ka ng baha at hindi talaga kay ikaw makatawid-tawid na dyan kay talagang malaki man ang baha dito mga idol pagka umulan. Talaga naman pagka mahirapan tayo sa kalisod mga idol magtawid-tawid kay siyam na tawirin pantong sapa dito mga idol. So kailangan natin ng rescue pag gano'n ang nagpabaha na. O tingnan mo, hindi pa marunong magsalok ng mga tubig. O, talagang hitasan ng tarong-tarongin mo pag voice over ba, nagkabulbolo, nagkasayop naman ka oy. Ikaw wala sino kang paniod to no, kaya ganyan ang voice over mo. Bilis-bilisan mo dyan mag-inom ba? Binayaan ka na ng iyong kasama ba? Ayun na, nauna na ah. Talaga pag ikaw inabutan ay nako. Hindi ka na talaga makatawid-tawid doon sa bahay ng jowa mo ba? Oh? Sige ka inom-inom diya ba? Kasi nangihi dito sa ibabaw. Ah, sigurado nakainom dyan kag ihi dito kagwanga ka. Ay pag ganito talagang mga bulan na to no, mga idol, ay tag-ulan na nga dito sa amin. Pero sa Maynila mga idol, hindi ganong maulan doon, mabihira lang ulan. Dito sa amin talaga pag ganitong buwan ha, talaga buong buwan yan, puro walang paltos ang ulan dito. Kung sige-sige mo lang pag-inom dyan doon, kay bakit maabutan ka dyan ng baha doon, na impas ka doon ka. Magtingin-tingin man siya sa dala niyang kuwan mga idol, yung kahoy, kay sakit-sakit naman yung kanyang abaga, kaya gano'n, nagpahipahinga. Sumangil lang siya ginom-inom mga idol para di masakpan sa mga viewers mga idol. No, binayaan na siya ng kanyang kauban, oh. Yung kauban niya nandun na sa unahan, siya nandyan pa. Langan-langan, oh, ganyan yung tawana. Kung sinong gaganahan mag-order ng kahoy dyan mga idol, ay kontakin nyo lang ako. 0921 wala ito. At dito mga idol, naaabtan ko ang aking kasama dito sa may dalawang tabukin, ay tatlong tabukon pala na sapa. Oh, nagpapahuway-pahuway pala siya dito idol, kay hinuwat-huwat niya daw ako, kinabalaka na daw siya bakit ang tagal ko doon nakaalis. Maganda talaga mga idol pag may kasama ka, no, hindi ka mabuboring pag ikaw lang mag-isa.
<clears throat>